Okay, magandang gabi mga minamahal kong taganood at lalo na yung mga subscribers ko sa YouTube channel ko na to, Enrique Bulac. Bali, magbigay lang ako ng opinion o, sa naganap ngayon na anomalya sa uh, flood control uh, flood control projects ano na unang binulgar ni P B B M, sinun uh, tapos nag-privilege speech si um, Senador Ping Lacson, then ito ngayon lumala, tapos merong
Leviste, who's the son of Senator Legarda.
Mm.
So tinawagan ko agad si Senator Lawrence, sabi ko, oh, ano nangyari kay, gano'n, gano'n. In, in so many words, sabi niya, yeah, I, I'm so worried about his security.
Mm.
Uh, so more or less, he confirmed na talaga nangyari yon.
Okay, ito yung si yung district engineer na sinabing nagba-bribe kay uh, Congressman Leviste. Lumala dahil siyempre uh, inunahan na ng Pangulo, then detalyeng uh, speech ni Ping, uh, Senator Ping Lacson, kaya ito'y nagkaroon na ng investigasyon sa Blue Ribbon Committee ng Senado. Uh, tapos uh, nag-create na rin ang uh, tatlong committee ng sa kong Kongreso, ano. So at kanina binalita na uh, ano ba kanina? So today is uh, Monday. So kahapon binalita na isang uh, district engineer ay nakakulong ngayon dahil kinasuhan at kakasuhan ni uh, District one Congressman ng Batangas, si Congressman Leviste, ng panunuhol daw, bribe, bribery, you know. So, uh, pananaw ng iba, or sinabi ni Ping Lacson na tingnan ng tingnan ng maigi, hindi dito focus lang sa engineer kasi paniniwala niya ay merong mag mas mabigat na politician ang nasa likod nito kasi hindi daw casual yan na ang district engineer ang manunuhol. Dapat ang ang nanunuhol ay yung kontratista at lalo na itong involved dito ay three point six billion. So malaking halaga ito. So uh, naniwala si Senator Ping Lacson na ay hindi itong engineer na to ang nasa punong dahilan kung bakit siya ay nagbabribe. Dapat uh, nan- naniwala siya na mas merong bigating kontraktor o bigating nasa likod nito. Uh, di lang ma so sa nauna pang sa nauna nang inexpose ni Senator uh, Ping Lacson na merong senador, merong uh, mga congressman na nasa likod nitong uh, anomalya ng ng corruption nito sa flood control, no? So hindi ito basta-basta at ito'y uh, sa interview sa mga conference ng mga iba-ibang uh, tulad nitong uh, nila Ka Leody, uh, ipakita ko mamaya yung reaction nila na ito'y dapat hindi talaga pangunahan ng sa Senado, hindi rin ito dapat panguna yung sa pagdating naman sa mga congressman, hindi din ito dapat pangunahan ng investigasyon sa Kongreso dahil ang sabi nga, uh, can we expect a true or non-biased uh, investigation if you'll be dealing with uh, kasamahan mo ang pwedeng nadiin o madiin sa as the in- investigation uh, goes on? So, ang sabi dapat kailangan, ang sabi kung talagang desidido ang presidente na si B P, uh, P B B M na uh, talagang makakuha ng totoong mapin down ang totoong may kasalanan, hindi dapat sa Kongreso ang mag-imbestiga, hindi rin dapat sa Senado. Kasi how can we expect uh, a non-biased uh, investigation?
Dapat talaga magkaroon ng good, uh, honest to goodness na investigation. At para mangyari yon, kailangan independent uh, investigating body na composition ng mga kinatawan ng ating mga mamamayan. At hindi ang mga congressman at mga senador ang mag-iimbestiga na sila naman ay puro mga akusado rin.
Okay, isa pa lang dito yung yung P D A P, no, na ang nakulong, tuluyang nakulong kailan lang, three days ago na na convict si Napoles ng fifty-five years ng imprisonment, no? Uh, dahil sa yung issue nga noon. Pero sa tingin ba natin siya talaga ang nanguna doon? So, ang mangyari nito, kawawa tong parang nagamit lang sila, no? Parang kawawa to na how can she be able to uh, use that money eh kung ang involved ay mga senador? So sa di kaya na nagamit lang din siya. So iwas, siyempre Mahirap, uh, mahirap kalabanin ang nasa posisyon. So, sino madiin yung private citizen, ano? Baka ito na naman, ang madiin na naman dito, mga kontraktor. Pero, kaya ba ng kontraktor yun? Kaya ba ng kontraktor na imaniobra yung ganong kalaking halaga? Diba? So, di kaya parang nagamit na naman sila nito. Ito ay opinion ko lang. So, dapat talaga ay, uh, so sabi nga ni, kung tama ako, sabi ni Ping Lacson na kailangan imbestigahan ng maigi. Uh, kasi kawawa naman yung nagamit lang at yun ang madiin ng husto. Okay? So, pakinggan natin yung sinasabi ni Ping Lacson at saka ni Ka Leody.
Contractor. Ito ang iginiit ni Senador Panfilo Ping Lacson na napagtibay anya matapos mahuli sa entrapment operation ang isang D P W H district engineer sa Batangas. Kaugnay ito ng umano'y panunuhol kay Batangas First District Representative Leandro Legarda Leviste ng three hundred sixty million pesos na kickback mula sa infrastructure project.
Kaya dapat ang nag-offer kay Congressman Leviste, contractor, hindi D E.
Mm.
So la- lumalabas, la, bag, ang bagman at saka yung legman, yung D E. So kung bagman siya or legman siya, somebody more powerful must be behind this whole scheme.
Hmm. Mm.
Kasi malaki yun eh, three point six billion lahat-lahat yung uh, sinasabi doon, approved for twenty twenty, under twenty twenty-five G A A, approved na yung mga projects na worth three point six billion.
Ngayon, dapat talaga magkaroon ng good, uh, honest to goodness na investigation. At para mangyari yon, kailangan independent uh, investigating body na composition ng mga kinatawan ng ating mga mamamayan. At hindi ang mga congressman at mga senador ang mag-iimbestiga na sila naman ay puro mga akusado rin.
Okay, so sangayon ka ba doon sa opinion ni Ping Lacson at sa opinion nito ni Ka Leody at saka iba pa niyang mga kasamahan sa partido niya? So, para sa akin, tama yun. Kayo, um, magbigay kayo ng comment sa baba. Maraming salamat.